O, ito na mga nakuha namin ngayon.
Isa lang. Eh, nakaisa ka na.
Mga common na coins.
Isa lang.
At saka mga common. Pero marami sila. Dito lang yan sa ilog. Tapos, silver. Tapos ito ang mga silver coin. Isabel. eighteen sixty-eight. U S P I. U S P I silver coins. U S P I ulit, silver coin, nineteen oh eight. At saka isang Isabel ulit, eighteen sixty-eight. At saka U S P I ulit. At saka isang U S P I.